Hi! Good morning po! Welcome to my YouTube channel. Punta po kami ngayon sa Bulacan. At meron po kaming gagawin. Maghahatid po kami ng mga ayuda naman sa kanila. Kaya tara guys, samahan niya ka! Merry Christmas sa inyong lahat guys! I love you all! Ingat po kayo! Tara na po! Punta na po tayo sa Bulacan! Hi guys! Pabalik na po kami sa bus. Punta na kami ng Bulacan kasi dito na raw po ang sakayan ngayon ng paano, pag-ride. Kaya tara guys, sakay na tayo! Tara tayo. Sa sakayan ng ano, pera. Ah, papunta po kami sa bahay namin sa Cityland. Kaya sama na kayo sa pasyal namin. Tara po. Bibili kami halaman mamaya. Pero maya maya alis na po ito. Bibigay kami ng ayuda sa taga Bulacan, guys. Sama-sama tayo magpunta.
Ate Betty, maraming salamat sa ayuda. Idali, salamat. Uwi kami ng Bulacan. Maglilinis ng bahay ni Neko.
Merry Christmas.
Merry Christmas sa inyong lahat.
Welcome home! Eto na po, halika, pasok kayo. Eto na po yung naayos namin. O, diba?
Guys,
Surprise!
kakalat kami.
<laughs> Maganda yung may ginagawa, yung abalang-abala ka. Mm.
Kasi pag hindi ka abala, mukha kang mongoloid.
Oo, di ba? Ayan, abalang-abala rin si Denny.
Parang wala kang, wala kang, yan Mia.
Kaya gusto na gusto ko maayos sa bahay. Kasi, alam nyo guys, mas gusto ko yung malinis na bahay. Kaya nga, kahit mahirap ka, basta maayos ang bahay mo, eh okay lang, di ba?
So guys, kakalat kami.
Eh, mamimili pa kami, may bibili pa akong dugang. <laughs> Oh, nagkakalat po kami. <laughs> Sabi din, nagkakalat daw kami. Merry Christmas sa inyo lahat. Ah, inaayos na po namin. Tara, punta na tayo sa... Mamimili pa tayo. Tara guys, palengke naman tayo pupunta ngayon. Ito. Hi! <laughs> Okay guys, punta po tayo sa market. Bibili po tayo ng mga panabis. Mga mag-shopping tayo guys. Ah, pupunta kami doon sa uh, market. Mag-shopping kami. Marami kaming gustong bilhin. Kasi kailangan maging maayos ang aming Pasko. Tara guys. Ayan. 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 Dati konti lang po ang bahay dito sa aming farm. Ngayon, naibenta na po namin yung iba. Kaya ginawa po namin. Kaya naging subdivision na siya. Hmm, marami na yung bahay. Dati mga palayan po ito. Ngayon, maayos na. Nakita nyo? Kami, yung kapatid ko, magkapagawa ng swimming pool pero doon sa kabila. Ito ang alam ko, dito nagaan ng halaman eh. Nagtatanim ng halaman dito, marami dito eh. <laughs>
Hi, Dali.
Halika na! Pasok na tayo, guys!
Vlogging is life, ah.
Yes! So, bakit hindi mo gawin? Kaya yung kapatid ko na yung ganyan, sabi niya, ate, tulungan mo ko. Papagawa ko ng swimming pool. O sabi ko, oh, sige, titignan natin. Sabi ko na wala nang problema pag may pera, di ba? Kaya, ayun. Yung ganyan namin mahaba, magmula ron hanggang dito.
Ah.
Pwede, pwede yun. Maganda yun. Eto po guys, anong pangalan ng resort na to?
Dale Heaven. Ayun o.
Del, ah, saan? Hindi ko mabasa. Ah! Del Haven. Ayan. Kung gusto niyo mag-swimming, pwede po rito. Kung may birthday, kung may kasal, tinatanggap po dito. Kaya ito po yung anyo, tignan niyo, ang ganda. Ito pong pangalan, no? Di ba, ate?
Opo.
Ayan. Ang ganda. O, di ba? Mahangin dito. O, di ba? Dapat may ref pa. Saan yung ref?
Doon po sa dulo.
Saan? Tingin. Ayan, no? Ganda. Maayos na ba yung tubig dito sa atin? Kasi nga, di ba yung goma? Umaan sa tubig, nangingitim yung tubig.
Oo, pero minsan-minsan lang nga umamoy.
Saan ba yun? Dito o doon?
Doon ata.
Ba yan? Ang ganda naman. Ilang feet to?
Four to five feet. Four dito, five feet doon.
Oh. Ah, po dito. Eh, saan pang bata?
Yun. Yung maliit lang.
Oh. Ang ganda mag-swimming. Magkano naman ano rito? Entrance dito. Ayan, may kusina, may iwa.
fifteen K for fifteen or twenty bucks.
Ayan. Ayan, tapos, ayan, ang ganda. O, di ba? Ayan, ganda. Yung sa kapatid ko, ewan ko paano gagawin nila. Eto, anong may taas?
Classroom po yan.
Ah, ganda.
Sa bahay.
Oo, di ba? Hello? Ayan, may bahay po kami. Palaruan pa ng mga bata. Kaya, diba, guys? Baka gusto niyo mag-swimming, dito na lang po kayo magpunta. Ano tong lugar na to? Santa Maria, Bulacan.
Purong buhangin.
Ay, Bulong Buhangin. Oh, malapit po ito kila Beth Legaspi. Sa likuran po lang to. Oh. Wala yung swimming pool na rito sa amin. <laughs> Marami na, doon din daw meron eh.
Marami na.
Doon. Oh.
Ayun oh.
Yun din, meron din.
Mm.
Eh, ganun ang mangyayari talaga. Ay, oh, libangan lang naman. Ito nga, buti nga, eh, naisipan niyang gawin ito eh. Siya nga mismo nagsabing, Beth, ipagawa mo yung ano mo, ganito, gano'n. Hindi, ganito siya. Kaya, sabi naman niya, sige. O, tara na guys! Punta na tayo sa labas. O, may palaruan pa po yung mga bata. Baka gusto niyo mag-swimming dito. Punta po kayo sa Punong Buhangin, Bulacan. O, sa likod po ito ng bahay ni Beth Legaspi. Tara na guys! Siya po si Mary Rose. Ah, uh, opo, caretaker po siya rito. Ah, uh, pwede po kayong mag-swimming. Naku, marami kayong bisitang darating. Tara na guys, alis na tayo. Salamat. Bye. Kapatid ko. Tignan nyo guys, oh, ang ganda. Dito kayo magpunta. Pangalan?
Vlogger.
Anel, ano raw po, Anel. Oo. Ayan. Ikot po sa kanila. Mura po ito.
Ay,
Regalo kasi na hinihiling ng kapatid ko, gusto raw na nito eh. Kaya ngayon, binili na namin. Yan. Ikot mo. Merry Christmas sa inyo lahat. Kaway, kaway kayo. Kaway, kaway, kaway. Punta kayo rito. Dito kayo mamili. Mura po dito, guys. Dito kayo mamili, guys. Punta kayo rito. Santa Maria to. Regalo ko kay Jenny. Naku, iikot pa kami.
Ako eh.
O, titingin kami ng bluga. Bluga ba yon? Kasi kaya gumagawa kami ng, nagde-design ako ng ano
Ang galing yung price eh.
M W D dash
sa bahay ng kapatid ko.
Nagde-decorate kayo, ma?
Ayan, ha?
Nagde-decorate ka?
Oo, eh, saka sa Caloocan na over decoration na ako. Dito naman sa kapatid ko. Kaya, bumili ako nito para sa kapatid ko. Kawawa naman siya eh. Meron na akong ganito.
Hindi, pari.
Regalo ko sa kanya to. Kaya kung gusto niyo bumili, pumunta kayo dito. Mura po. May mabibili kayo marami. May mga damit pang tinda yan, oh. Ito wash machine. Ito electric fan.
Ma'am, pangalan mo, ma'am? Pangalan po.
Mamita Vlog.
Mamita! Mamita! Pangalan mo? Mamita!
Ginaginawa.
Ganda. Kaya kung bibili kayo, punta kayo dito. Mas mura dito. Maraming murang bilihin dito. Ito pa sila, oh. Tingnan niyo. Ayan pa yung mga damit na magaganda. Yung mga damit na gusto ko, maganda. Antay ko na lang po yung guys. <laughs> Sigasuhin mo ako, huwag mo akong tatawa ka naman, nakakabwisit naman eh. <laughs> Hello! Nag-vlog ako, ano kayo? Mag-subscribe kayo sa akin ha. Ah, Mamita Vlog P H. Mamita Vlog P H ha?
Si Mamita namimili rito sa Pandayan.
Para makita ka rin, oh, di ba? Yan, oh, subscribe mo.
Pandayan. Si Kuya Kanko.
Ay, si ate, dali! Si ate! Oh, dali tayo para makita ka naman. Ano? Ah, di ba? Oh, makikita kayo niya sa buong mundo. Oh, say hi! Kaya kaya tayo ka, may new kayo mahiya. Oh, di ba? Ay, nag-vlog din ako sa ano, sa ano mga ganito.
Ayun.
Para maliwanag.
Ito po yung mga kapatid ni Mamita. Ito po. Ayan.
Ayan.
Mamamasko po kami kay Mamita.
Good morning! Hi! Merry Christmas!
Ay, Mama Mita!
Hi! Ang Ingles wala po pala sa akin sila, kaya ipamimigay ko itong perang to. Kaya bibigyan ko sila, kaya ako nagpunta rito sa, sabi ko sa inyo, di ba, pupunta ako ng Bulacan para ipamigay ko to guys.
Ma
Tara po.
Maagang pamasko.
O, bagong pamasko, ah.
Agang pamasko ni Mamita.
Parang meron ka.
Mm.
Ay, thank you po, Mamita. Thank you po.
Pakita mo rin.
Thank you po, Mamita.
Ay, meron din ako. Thank you
Mamita, hindi naman.
Ah, Mamita.
po. Thank you, Mamita. Mm, maagang
O, Jenny.
Ah, thank you.
pamasko po.
Halika dito.
Thank you.
Mm, thank you.
Ah.
Thank you.
Welcome.
Thank you, Mamita. Merry Christmas po.
Welcome.
Christmas.
Welcome. Welcome sa inyo.
Mga paa nyo.
Mm.
Ano, ang dudumi ng mga paa nyo, mga pangit kayo.
Ah. Narinig ko din eh. Halika dito.
Alina, kayo dito, tanggalin mo yung walis mo. Lagi kang ganyan.
Ay. <laughs>
<laughs> Merry
Thank you, Mamita!
Merry
Christmas!
Merry Christmas
Christmas!
Merry Christmas sa inyo lahat.
po! Maagang pamasko!
Christmas!
Mabuhay si Mamita!
Shout out sa inyo lahat! Ah, shout out pala kay Betty. At saka shout out kay Dali. Ah, thank you sa inyo, guys. At maraming salamat sa mga sponsor ko. Maraming maraming salamat. Ah, thank you for watching. Bye-bye! Merry Christmas, Happy New Year sa buong mundo, guys. Bye-bye!
Happy birthday!